Hi everyone and welcome back to my channel. So, for today's vlog, papunta tayo ng work ngayon. And then, magba-bus tayo. Oh, nakalimutan ko pala yung ano ko. Ah. Ayan, let's go. Ayan na. Okay. Ano? Hindi siya ma-open. Paano ba siya i-open? Init! Hindi ko alam kung anong ano guys, kasi first time ko ngayon mag-bus eh. I-try ko lang. Wala man yung ano ko, yung eyeglass ko. 7. Oh no, sorry. Ayun. Hanapin muna natin yung ano natin guys. 560. 15. Wala, malate na gyud ko ani. 1577 ang ano natin. Anong tawag dito? Bus stop number. Ayun. Ayan. Sobrang init guys. Hindi naman siya ano. Malamig-lamig naman siya. Ayun na. Ayan. So, let's take a walk. Ayun yung ano natin guys. Eh. Ayan na, let's go. 1577. Hopefully, ito na yung ano natin. First time ko ngayon, baka maano, maligaw pa ako ng daan. <laughs> Doon pala ako nakatira guys. So, yan. 1577. 560. Yung bus na sasakyan natin. Hala, nawala man siguro ko ani.
1577. 15 hala. Uy, aha man ning dalan ani. Nawala ko. Nawala ta guys, nawala. <laughs> 560. Ah, dito ra di ay guys. Oh. Hala. Biyaan na ta ani sa bus. Murag kana nga bus atong sakyan. Kana siya. <sighs> Wala na, nawala na jud ta ani. Ayan. 560. <laughs> Yan na yung bus natin na sasakyan natin guys. Diri ta mo lingkod guys. Wala masyadong pasahero guys. Dalawa lang kami. <sighs> Ayun na, late na ako ngayon. 11:55 na. Tapos 1 hour and 6 minutes ang biyahe natin. Saan ba tayo mag-ano dito? 11:50. First time ko talaga ngayon papuntang work na magbabas kasi ano, wala lang. Gusto ko lang matry. Gusto ko lang ma-enjoy ang ano, ang view kasi summer ngayon eh. Tinitingnan ko pa yung ano, tingnan niyo. Yung HSL. <sighs> Buti na lang. Ay naku, nagkaligaw-ligaw pa tayo. Saan na ba tayo ngayon? Yan na. Yan. Meron na asima. Ito pa pala yung ano natin guys.
So, dito na tayo guys, no? Pero di ko alam kung saan ang ano. Nasaan yung bus stop? Teka, hanapin natin. Ay, Diyos ko Lord, ang hirap. Ang hirap pala dito. <laughs> Malilate na ako nito guys. Ayan. Dito tayo dadaan. 26 4262. Ah, ito. Nara di ay guys. Ayan yung bus stop na to. And then 92. Sa maning oras sa maabot din. 34, 38. Wala masyadong tao dito guys. Oh. Nagkawala-wala na. Karestimenti. Ayan na, ayan na. Tingnan niyo yung paligid guys. Ito ang view ko ngayon. Hindi ko talaga alam kung saan tayo dadaan guys papunta sa work ko. Hindi ko kabisado ang daan dito. Ayan. Ayan na, oh. Ay, <laughs> yung bus guys, ano na siya? Ano na dito? Dito. Dito na tayo guys. Sa bus na tayo. Ay, Diyos ko. Bus na tayo guys. 560. Nawala gyud ko, dili mao akong gisakyan. Ay, magsakay-sakay lang tani. <laughs> Dili mao ko nasakyan, nawala ko. Sakay-sakay lang gud tani, wala bitaw tay duty ugma. Na. Ganahan kay ko ni magsakay-sakay ba? Labad lang kayo kung ulo. O sige na. Mag-ano muna ako guys, I-turn off ko muna tong camera ko kasi ano eh. Baka mawala na po og samot ani. No? Okay, see you later. Ayun na guys, ninaog na ta guys oh. <laughs> Nawala gyud inyong Inday Hans guys. So, <laughs> ninaog ta, balhin ta og lain nga bus stop. Nawala guys. Oy, nako. Ako Diyos ko. Nagsakay-sakay ra gyud ko ani. Na kalayo na ba kayo na ko anig naabtan. <laughs> Ayo na kay kog naabtan ani. Balik ko sa kong agi. Let's go. Ay. Daganday, daganday. <laughs> Ayan na guys ang bus. Ang white bus na itong sakyan. Ayan na. Kiitos. Dito na tayo guys. Ayan na. Ay, kuya. Come here. What's your name? Mikä sun nimi on?
Ei ole. Mä nopean käänteen.
Ah. Mikä sun nimi? Mikä sun nimi?
Ella.
Ella. Olen Hans.
Häh?
Olen Hans. Sinä?
Mitä sinä kuvaat?
Tämä. Tämä on kamera.
Ei, mitä sinä kuvaat?
<laughs>
Mitä sinä kuvaat?
I'm vlogging myself. I do vlog. Kuinka vanha sinä vuotias?
Häh?
Kuinka vanha sinä vuotias?
9.
9. Sinä?
Minä olen 10.
Ayun na guys, bumaba na yung dalawang bata na naka ano ko dito sa bus guys. Ay, ang tawag dito. <laughs> Ay, naog na ang duha ka bata guys diri sa bus. Doon, napaka ano nila guys, napakabait nila, sobra. Nag-hi pa sila, gusto daw nila makita yung mukha nila sa ano, sa video. <laughs> Ayan. Malapit-lapit na tayo guys, maybe in 20 minutes. Ando na tayo sa bahay. Min sairala. Ang layo pa pala. Van. Asa naman tani ay van? Alta pa nila manti. Vanha pala manti. Layo pa oy.
Ayan na guys. Oh, pakita ko sa inyo yung ano natin. Dinadaanan natin. Ayan. Ayan o. Medyo makulimlim na dito guys kasi ano na. Dito lang tayo guys. Kitos! Ayan, wala nang tao. Ako na lang mag-isa dito. Ay, Diyos ko. Grabe. Ayan na. Ayan na guys. Last stop na pala to. Grabe. Alas 10 na ng gabi. Dito tayo dadaan sa unahan. Ayan, doon tayo. Guys. Ay, wala palang ano dito. Ay, dito na tayo. Kanina pa tong ano ha. Ayan. Ay. Ayan pala. Go na pala. Ayan na. <laughs> Isa't kalahating oras tayo nag-ano ngayon guys, nagbiyahe. Ngayon. Grabe. Malapit na tayo guys. Ang sasakyan. Ay, ako Diyos ko. <laughs> Nagulat pa ako sa bus. Akala ko mabangga na ako eh. <laughs> Ayan na. Ay, grabe. At least ba, off tayo bukas. Okay lang. <laughs> Kapagod. Grabe ang nilakad natin ngayon guys. Ano ko? Ang lamig pa. Ayun na. Malapit-lapit na tayo. Ay. Ito nga pala ang ano ko guys. Dito pala ako nakatira guys. Ah. Ayan. Ayan. Ay. Nagutom ako guys. Sobra. Nasaan ba yung isang phone ko? <laughs> Ayan na. Ayan. Ayan, open na ang door.
Dito na tayo. Ayun. Ang ligaw-ligaw ng ano ko. Ayan. Check muna natin yung ano natin, guys. Posting natin. Walang laman. O siya. Hindi ko na kayo dadalhin sa ano ko, sa studio ko kasi ano eh. Sa susunod na lang. Thank you for watching. Bye. Good night. <laughs> Good morning. Good morning diay, guys. Kay morning naman diay dinha. Good morning, everyone. See you next time. Bye. <laughs>